Kidlat, ikinamatay ng isang residente, at dalawa naman ang sugatan sa Calinog, Iloilo. Sa isang nakakapangilabot na pangyayari noong hapon ng ikadalawamput siyam ng Nobyembre taong dalawang libo't dalawamput tatlo, isang biglaang kidlat ang nagdulot ng malupit na pinsala sa Barangay Badu, Calinog, Iloilo. Si Charlie Latoza y Leonida, isang residente sa lugar, ay idineklarang dead on arrival, D O A, sa ospital, habang ang magkapatid na sina Joemar Linghon y Lastimoso at Jerelyn Linghon y Lastimoso ay nagkaroon ng mga sugat at mga pasa dahil sa hindi inaasahang kalamidad. Naganap ang insidente bandang lima zero zero P M nang maghanap ng kanlungan ang tatlo mula sa pagbuhos ng ulan sa isang silong na matatagpuan malapit sa boundary ng Barangay Aglibacao, Calinog, at Barangay Cabunlawan, Lambunao. Biglang sumabog ang malakas na kidlat sa lugar at naapektuhan ang tatlo sa loob ng silong. Si Joemar Linghon, dalawampu't lima, ay may mga sugat, lalo na sa kanyang kanang kamay, na nagresulta sa kawalan ng galaw nito. Si Jerelyn Linghon, labing walo, ay agad na dinala sa Western Visayas Medical Center sa Mandurriao para sa karagdagang pangangalaga medikal. Hindi binunyag ang lawak ng kanyang mga sugat. Agad na tumugon ang mga emergency services sa insidente, na nagtransport ng mga sugatan sa ospital. Gayunpaman, sa kabila ng kanilang mga pagsusumikap, namatay si Charlie Latoza dahil sa epekto ng kidlat. Sa harap ng di inaasahang trahedya na ito, nais namin malaman ang inyong opinyon. Ano ang inyong nararamdaman tungkol dito? Huwag mag-atubiling ibahagi ang inyong saloobin sa seksyon ng komento. I-click ang subscribe button at pindutin ang bell icon para sa mga notification. Sa ganoong paraan, napapanahon ka sa mga kamakailang pangyayari at kasalukuyang balita.